Mga dagdag na financial assistance natanggap ng mga FR sa Albay. Provincial government nanguna sa pagbibigay benepisyo. Yan ang inantabayanan ni Maymay Cubillas.
Personal na ibinigay ng gobernador ng Albay ang tulong pinansyal ng probinsya sa mga former rebels nitong Agosto 7 sa Dignitaries Hall, Albay Capitol, Legazpi City. Ang nasabing livelihood assistance ay natanggap ng 11 FR sa tulong ng ICLIP focal person, DILG, 49th Infantry Battalion, at commander ng 902nd Infantry Brigade. Maliban na sa pagbibigay ng asistensya, kinausap rin ni Governor Edsel Grex Lagman ang mga dating rebelde at pinasalamatan sa kanilang pagbabalik loob habang tiniyak ang iba pang programang nakalaan sa mga nagbabalik loob sa pamahalaan. Labis-labis naman ang pasasalamat ng nasabing mga individual sa suporta at tulong na ipinagkakaloob sa kanila. Pinuri naman ng pamunuan ng 902nd Infantry Brigade ang suporta ibinibigay ng Albay Provincial Government sa mga FR, gayon din ang mabilis na pagproseso ng E-CLIP. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News.